Guys, for today's video, magluluto ako ng okoy na kalabasa na may malunggay. Unang ingredients nga natin ay kalabasa, malunggay, sibuyas, bawang, suka. Nilagay ko na pala yung ating harina. Yan, minix ko na rin yung ating asa. Yan. Then, malunggay, bawang, sibuyas. Nilagyan ko din siya ng itlog. Yan, binuhos ko na yung itlog. Sunod naman natin dyan yung Magic Sarap, pampasarap. Yan. Then, asin. Sunod naman yung paminta. Yan, dalawang plastic ng durog na paminta. Tapos, yan, i-mix na natin. I-mix natin ng mabuti para mahalo lahat ng ingredients. Guys, luto na ang ating ukoy na kalabasa at na may malunggay. Thank you for watching.